Sa Grand Media Day ng kanilang pelikulang Hello Love Again, tinanong sina Alden Richards at Kathryn Bernardo tungkol sa kanilang pananaw sa pagbibigay ng ikalawang pagkakataon sa mga taong nakagawa ng pagkakamali sa kanila. Ayon kay Kathryn, lahat ay may karapatan sa second chance. Lahat tayo, tao lang, we're human beings. Even ako, sa sarili ko, alam ko na magkakamali at magkakamali ako. Makakadisappoint ako ng tao, whether it's intentional or unintentional, given yun. Tao tayo eh, nagkakamali, paliwanag niya. Ipinahayag ni Kathryn na handa siyang gawin ang lahat para mabigyan ng pagkakataon ng sinumang tao upang maituwid ang kanilang pagkakamali at maibalik ang tiwala. Mahalaga sa akin ang pagkakaroon ng pagkakataon upang ayusin ang mga bagay-bagay, dagdag niya. Ngunit binigyang diin din niya na ang bawat tao ay may kanya-kanyang pananaw sa pagbibigay ng second chance. But again, we have to remember, we're all different, di ba? Some people can give a second chance, some can give multiple chances, and some won't. And that's okay, pahayag ng aktres, na nagbigay diin na ang reaksyon ng bawat tao ay nakadepende sa kanilang karanasan at sitwasyon. And for me, lagi kong iniisip na forgiveness or second chances isn't an obligation. It's a choice and it's a gift, so kapag binigay sa'yo yun ng tao, it's a privilege. Just like any gift, you have to take care of that and you have to earn that gift, sinabi ni Kathryn. Tila nagbigay siya ng mahalagang pananaw na ang pagbibigay ng pagkakataon ay hindi lamang nakasalalay sa nagkamali kundi pati na rin sa taong nakatanggap ng pagkakataon. Nakita ito bilang isang proseso na nangangailangan ng pagsisikap mula sa parehong panig. Sinang-ayunan ito ni Alden, na nagdagdag na ang pagbibigay ng second chance ay isang mahalagang bahagi ng buhay. Tama si Kathryn. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Mahalaga na magbigay tayo ng pagkakataon sa iba, lalo na kung tunay silang nagsisisi sa kanilang mga pagkakamali, aniya. Ang kanilang pag-uusap ay nagbigay diin sa halaga ng pagpapatawad at pagkakaunawaan sa mga tao, na maaaring makaranas ng mga hamon sa kanilang buhay. Ang mga mensahe ng pag-asa at pagpapahalaga sa mga pagkakataon ay mahalaga hindi lamang sa kanilang mga karakter sa pelikula kundi pati na rin sa totoong buhay. Sa kabuuan, ang pahayag ni Kathryn at Alden ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagkakamali, palaging may puwang para sa pagbabago at pag-unlad.
Ang pagbibigay ng second chance ay isang hakbang patungo sa mas magandang ugnayan at mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Ang kanilang kwento sa pelikulang Hello, Love, Again ay tila sumasalamin sa tunay na buhay, kung saan ang mga tao ay patuloy na nagkakamali ngunit may pagkakataong makabawi at umunlad. Ang mga aral na ito ay maaaring magsilbing inspirasyon sa lahat, na kahit sa gitna ng mga pagsubok, may pag-asa pa ring muling bumangon at magsimula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?